Hi guys! Kung hindi nyo pa alam sa bagong update ngayon ng Facebook, mayroon ng lock profile na option sa profile settings. So hindi ka na mahihirapang i-lock ang Facebook account mo. Unlike sa nauusong profile lock dati na pahirapan. Ngayon, nasa settings na talaga siya ni Facebook.
So ayan na guys, start na tayo. So dapat naka-update sa latest version ang Facebook app nyo. So kailangan nyo lang siyang i-update sa Play Store. Madali lang naman yan. So i-click nyo lang ang Play Store. Tapos i-search nyo dyan sa taas ang Facebook. Ayan, so dito ang nakalagay sa akin open. Kasi na-update ko na siya. So kung hindi ko pa yan na-update, ang nakalagay dyan ay update. So kailangan nyo lang siyang i-click. I-click nyo lang ang update. So yun lang naman. So after nyan, i-open nyo. So ayan, after nyo i-open, i-click nyo itong profile ninyo sa taas. Ayan, so i-click nyo. So after nyan, i-click nyo ang 3 dots dito sa gilid. Tapos, makikita nyo na dyan ang lock profile. So after nyan, i-click nyo. So ang kagandahan dito guys, ay kapag nakalock nga siya, ay hindi siya ma-screenshot. Kung sino yung mang-stalk sa inyo, kung sino ang visit sa profile ninyo, hindi siya ma-screenshot. Tapos hindi na nila makikita kung ano yung mga post ninyo, mga video, kasi nakalock na ang profile ninyo. O, diba? So may nakalagay dyan na lock your profile, make your photos and posts more private in one step. So only friends will see the photos, posts, and stories on your profile. So friends nyo lang talaga ang makakakita sa mga photos ninyo, sa mga posts ninyo, or sa mga stories ninyo. So yung mga hindi nyo friends, pwede naman silang makavisit sa profile nyo, pero yun nga, hindi nila makikita yung mga post nyo, mga photos, or story ninyo. Dahil friends nyo lang talaga ang makakakita. Only friends will see your full resolution profile picture and cover photo. So people will still be able to search for you and send your friend request. Ayan, so next tayo, i-click nyo ang lock profile sa baba. So after nyan, may nakalagay na you lock your profile. So i-click nyo ang okay. So nakalagay na dito na nakalock na nga ang profile mo. So ngayon, ipapakita ko sa inyo kung ano ang itsura ng profile nyo kapag binivisit.
Okay, so ipapakita ko sa inyo ngayon kung ano ang itsura ng profile ninyo kapag may bumivisit. So gagamit ako ngayon ng ibang account, tapos isi-search ko yung account ko kanina na nakalock. Okay. So ito yun. So yan ang itsura ng profile ninyo kapag nakalock na. So kapag i-scroll down nyo yan sa baba, wala kayong makikitang post, photos, or videos. Kasi nakalock siya. So may nakalagay, Rachel lock her profile. Only her friends can see what she shares on her profile.
So ngayon, kung gusto nyo naman ay unlock yung profile ninyo, kung nagbago yung isip nyo, gusto nyo na naka-public na, madali lang din siyang i-unlock. So isi-share ko na din sa inyo kung paano siya i-unlock.
So, ang gagawin nyo kapag gusto nyo i-unlock ang profile ninyo, i-click nyo lang tong 3 dots sa gilid. Tapos, i-click nyo lang tong unlock profile. Ganyan lang siya. Tapos, i-click nyo itong unlock. Tapos, i-click nyo tong sa baba, unlock your profile. So, lalabas ang you unlock your profile. So, i-click nyo okay. Refresh nyo lang. So, ayan, okay na siya. So, na-unlock na. Ganun lang siya kadali, guys, sa bagong update ngayon. O, diba, ganun lang siya kadali. Madali lang talaga siyang sundan sa bagong update ngayon ni Facebook. So, kung hindi pa nakalock ang profile ninyo, i-lock nyo na yan. Para naman hindi kayo ma-visit na mga marites nyong kakilala, diba? Disclaimer lang guys, kung naka-professional mode ka, kailangan mo siyang i-turn off. Kasi kung naka-professional mode ka, hindi po lalabas ang lock profile. So, kailangan mo siyang i-turn off. So, yun lang guys. Sana nasundan nyo ang tutorial ko. At kung nagustuhan nyo naman, pa-share na din. Thank you for watching!